Flying!
Flying! Mas masaya lumipad kapag kasama ang kaibigan! <laughs>
El, baka bumangga tayo dun.
Don't you worry, I'm the best pilot! Wee!
Airplane pero nagdi-drift, ang galing.
Well, that's me! Lumilipad na parang tutubi!
Hey, look, there's a danger up ahead.
Oh no, this is not good, Nip! Malapit na rin maubos ang ating gas!
Go, El! Kaya mo yan! Give your best!
Let's go! Ay, nalaglag ako! Ah! Nagkamali ako ng pindot. Imbis na andar, napindot ko talon. <laughs>
Kaya pala nahulog ka.
Sayang, Nip. Sushoot pa naman tayo sa butas. Pero teka lang, di ba may airplane ka? Nasaan yung airplane mo? Pasakay naman ako dun. Pasakay, pasakay, pasakay!
Itlog ba yan?
Itlog? Saan? Ah, teka Nip, hindi ata itlog yan.
Wow, ang daming itlog.
Mukha lang silang sunny side up egg pero bulaklak yan. <laughs> Tumubong bulaklak, kulay yellow-white.
Ay, oo nga. Hehe. Tara, El, sumama ka sa amin. Sakay tayo sa airplane ko.
Uy, gusto ko yan. Tara Nip, I'm so excited!
If